Paano gumawa ng design? Simple lang po ang paggawa ng design mga best friend, basta ikaw ay may tool. Ito pong ating designer mga best friend, meron niya iba't ibang sukat ng bakal na kung gusto mong mamili ng ipang-design mong bakal. Halimbawa, eight, G, tapos dose. Tapos may mga accessories yan, itong mga to. Yan. Paano gamitin yan? Simple lang mga best friend. Ito halimbawa, ito ang ating i-design, ano? Ito yung ating bakal. Ipapasok mo lang ito rito. Tapos, hilain mo na.
Mag-ending. Best friend, panoorin mo ang video niya kung paano matutunan ng diskarte niya. Lahat
Tapos ito mga best friend, no? Ito, na-adjust siya, napapahaba. Oh. Bakal na bakal yan mga best friend. Ang roska siya napakalaki. Oh, bakal na ba- solid na bakal. At ito, umiikot po yan para wala siyang friction. Ayan mga best friend, oh, napakadaling gawin, di ba? O sa pamamagitan po ng ating metal designer mga best friend, makakapag-design na po tayo ng iba't ibang klaseng design. Depende po sa ating creativity mga best friend, di ba? Pagka meron po kayo nito, maraming magpapagawa sa atin at tiyak na tiyak, sulit na puhunan na natin itong ating metal designer.
Yan ang galing ng Pinoy, kahit saan makarating, di nauubos ang
Talon po tayo ng Olongapo City, Zambales kay best friend Kerwin Corrales. Best friend Kerwin, ang iyong Automask one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Calamba City sa Laguna kay best friend Eddie Arceo. Best friend Eddie, ang order niya po ay combo set. Best friend Eddie, itest natin ang welding machine at Automask. Ang Automask mo at welding machine parehong one hundred percent na gumagana ang magtalon po tayo ng Liloan, Cebu. Punta natin si best friend Leonito Arellano. Ang kanyang order po isang welding machine. Ang iyo pong welding machine, best friend Leonito, one hundred percent na gumagana ng maganda. Punta naman po tayo ng Agusan del Sur kay best friend Baube Gupana. Best friend Baube, ang iyo pong red one na Automask, one hundred percent na gumagana ng maganda. At kay best friend Felipe Marhen Junior ng Imus, Cavite, ang kanyang order, welding holder at Automask na black. Ito po ang Automask mo, one hundred percent na gumagana ng maganda. Punta naman po tayo ng Antipolo City kay best friend Erwin Joseph Mangilit. Ang iyo pong Automask, best friend Erwin.
one hundred percent na gumagana ang maganda. Punta naman po tayo ng Malilipot Albay kay best friend Leo Jimenez. Ito ang kanyang grinder na original na Bosch, one hundred percent na gumagana, best friend Leo. Talon po tayo ng Binangonan Rizal. Punta natin si best friend Celso Ramos Serbo. Ang kanyang mga order, welding cable twelve meters at welding cable na seven meters at welding machine at automask. Ito best friend Celso, ang iyong welding machine na maliit pero malupit at automask mong maganda. Pareho one hundred percent. Punta naman po tayo ng Asipulo, Ifugao kay best friend Alberto Tugon Junior Ang kanyang order isang cordless drill at solar light. Ang cordless drill mo one hundred percent na gumagana, best friend Alberto. Punta naman po tayo ng Ferrol, Romblon. Punta natin si best friend Vincent Mortel. Best friend Vincent, ang iyo pong automask. Itest natin. one hundred percent na gumagana ng maganda, best friend Vincent. Sa Caloocan City naman po tayo pumunta kay best friend Alvin Bautista. Ang kanyang order, automask na red one. Best friend Alvin, one hundred percent ang iyong automask. Sa Masinloc, Zambales naman tayo pumunta kay best friend John Leroy Meru. Ang kanyang order, isang welding machine na maliit pero malupit at isang malupit na automask. Best friend John, ang iyong automask at welding machine. Pagsabay natin itest, ayan po best friend John, parehong one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Negros Oriental. Punta natin si best friend Arlo Kaburog. Ang iyong welding machine, best friend Arlo, one hundred percent na gumagana ng maganda, best friend. Talon po tayo ng Iloilo. Punta natin si best friend Chris Legario. Best friend Chris, ang iyo pong automask. one hundred percent na gumagana ng maganda, best friend Chris. Talon po tayo ng Dasmariñas, Cavite kay best friend Leand Aguilar. Ang kanyang automask, best friend Leand. Ang automask mo one hundred percent na gumagana ng maganda. Okay mga best friends, sana po ay mapakinabangan nyo ang ating mga tools na in-order nyo.
Kay Ephraim Shop, marami kang
Sana makatulong sa inyo mga best friend. Ito po ang aking pangako sa inyo kung meron pong anuman sira. Halimbawa, dumating sa inyo ang inyong parcel, sira o kulang ng anuman, di ba bubuksan nyo po? Kasi yung mga riders po, ayaw nilang binubuksan muna. Ako po gusto ko, sabi ko, pabuksan nyo, magpaalam lang kayo sa rider. Ngayon, kung ayaw nilang pabuksan sa inyo nang hindi binabayaran, ang gawin nyo po, bayaran nyo muna, i-video nyo habang binubuksan nyo. Ano man ang kulang niyan, ano man ang depekto niyan. Mananagot ako dyan mga best friend, ako magbabalik sa inyo ng pera nyo or papalitan natin ng bago ang inyong mga product. Or kung nagkulang, ninakaw, ano man ang nangyari, sagot ko po yan mga best friend. Ganyan po tayo rito, wala pong budol dito. Meron po tayong physical store sa lahat po ng gustong pumunta. Welcome po kayo mga best friend. Ang physical store po natin nasa Apalit, Pampanga.
Ayan po, sa loob ng J N T na yan, nandyan po yung ating store mga best friend. Naanyayahan ko po kayo sa lahat ng malapit lang. Pumunta na po kayo rito sa ating store mga best friend. Sabihin ko, transparent tayo dito mga best friend. Kung merong depekto, puntahan nyo ako, di ba? Ganun lang naman eh, kasi marami sa online mga budol. Kasi wala naman silang store, wala kang hahabulin, hindi ka makakahabol, wala silang address eh. Pero sa atin meron po mga best friend. Kasi dito mga best friend, nagbebenta tayo para, sabi nga eh, we sell to serve. Dahil sa ating channel, everyone can help.
Sa paggawa at diskarte, dito lang yan kay Ephraim Shop.